Fish on. Dali, malaki-laki to mga master. Ala. Fish on mga master. Fish on. Itiniktik agad. You know. Fish on. Barakuda to. Talon siya. Yan oh. Ganda ng laban niya. Ala. Good morning mga master. Yun, casting ulit tayo mga master. Wala muna tayo mga jigging-jigging ngayon. Yan, may alon mga master oh. Maalon yung dagat. Yan. So, casting muna tayo. Ang oras natin ay alas 6 in punto ng umaga. Sana makachamba tayo rito. Humabol kasi tayo sa low tide. Ang low tide kasi alas 6 mga master. Alas 6 ang low tide natin ngayon. Kaya humabol tayo. Pero hindi siya masyadong mababa. Parang saglit lang. Saglit lang na low tide to. Parang 70.70 meter ang baba ng tubig. Kaya habol tayo. Saktong alas 6 ang kanyang low tide. Kaya sana bago lumalim makadali tayo. Ang gamit nating setup, light setup. Kapong 762. Yung ating rod, yung ating reel ay Ryobi Ultra Power 1000 series. Yung ating line ay 10 pounds na hindi ko alam kung anong braid to. Basta 10 pounds na braid line. Yung ating leader ay Infinite from Eastern Tackles kay Sir Omar. Tapos ano rin to, available din to kay Raiden Tackle Store mga master yung ano leader. Tapos yung ating lure ay Chorinoyo Intruder na kulay green yan, no? Galing din kay Raiden Tackle Store. So yan, sa mga gustong mag-avail ng mga lure na ginagamit natin tulad ng mga Pudidi Minnow, sana suportahan nyo din yan mga master. Available po yan kay Raiden Tackle Store. Pati tong ating ano fishing cup, kay Raiden Tackle Store din po ito mga master. So ayan, update na lang po mamaya. First cast tayo. First cast.
Oh, fish on mga master. Fish on. <laughs> Hindi tayo zero. Kahit na medyo maliit to. Kahit na i-release natin kung kunwaring maliit talaga siya. Hindi tayo zero mga master. Ang importante, di tayo zero. <laughs> Checkered snapper mga master. <laughs> Yan po. Checkered snapper. Pakawalan natin. Bye bye. Strike. Sayang. Balo ata. Hindi niya tinamaan. Hindi niya napuruhan pala. Sayang. Dami rin kasing balo dito eh. Balo tsaka barakuda. Fish on mga master. Fish on. <laughs> May kumagat din. Snapper. Snapper na maliit. Maliit isda dito ah. Hindi naman sila sobrang liit mga master. Kung tutuusin pwede na rin silang ulamin. Yan o. May makukuha ka na rin. Pero syempre pakawalan din natin. Yan o. Yan. Snapper. Bye bye. Fish on. Fish on mga master. Mabigat-bigat tong isang to. Ano kaya to? Oh, gumaan na. <laughs> Nakabalagbag pala mga master. Yun. Checkered snapper ulit. Yan mga master oh. Checkered snapper. Pakawalan natin. Bye bye. Tawag kayo ng mas malaki. Katamtaman na rin yung size nila mga master. Goods na rin sana. Kaso yung hinahanap ko kasi yung medyo malaki-laki ng konti eh.
Mga good size na rin talaga yung hinahanap ko. O, kailangan na i-release natin sila kasi ano lang naman tayo dito, yung naglilibang, di ba? Kung may makuha tayo ng malaki, pwedeng pang ulam, di kunin natin pang ulam natin. Preserve lang natin sila. Sila laki pa yan eh. Sa mga nagtatanong pala mga master kung hindi ba yan mamatay. Hindi yan mamamatay mga master. Hindi yan sila basta-basta namamatay. Lalo't sa ano, saglit lang din natin sila inahon sa dagat. Hinawakan lang naman natin sila tapos ano, inalis yung hook, di ba? Hindi naman yan sila napuruhan. Pwera na lang kung napuruhan talaga sila, yung tipong tinamaan talaga sila ng hook sa ulo or sa mata. Yan mga master, hindi ko na yan pinapakawalan pag ganyan kasi mamamatay na rin talaga yan siya. Pero yung mga ganyan, yung mga the please, strike na naman, strike na naman, hindi niya madali. Sayang. Fish on. Dali, malaki-laki to mga master. Ala, malaki-laki nga kaso isinabit naman. Yan, sumama na siya. Malaki-laki to ng konti mga master. Ito na siguro yung para sa atin. Uy, kanuping. Ito na nga ang para sa atin mga <laughs> master. <laughs> Kanuping. Kaya pala grabe ang laban niya eh. Yan, yung mga gantong size sana mga master. Goods na. Yan oh. Tatlong daliri. Yan, ito apat na daliri ito. Malaki-laki siya. Subong-subo niya yung hook natin, no? Kaya malabo siyang makawala talaga. Yan. Grabe, subong-subo mga master, oh. Hintayin lang natin yung para sa atin, di ba mga master? Yung mga maliliit, pakawalan natin yan. Bibigyan din naman tayo ng ano eh, good size.
Fish on mga master. Fish on. Isiniksik agad. Yun oh, yun oh. Oy, persa oh, yun. Yun. Ah, malakas to ah. Hindi niya siniksik mga master, malakas to. Nakabalagbag siya oh. Oh, lumalangoy pa palapit. Hindi niya isinisiksik. Malakas talaga mga master, malakas. Hindi pala naiano sa bato. Akala ko isiniksik sa bato eh. Yan oh. Mukhang talakitok to ah. Ah, kanuping din. Malaking kanuping. Skin hook lang oh. Skin hook lang. Ingat lang, baka tumalsik ang lure. Yan mga master oh. Woo, laking kanuping. <laughs> Yan oh. Konti na lang yung nakakapit. Konti na lang yung nakakapit sa kanya. Yan ang delikado mga master. Ingat kayo pag ganyan na lang yung nakakapit sa isda. Huwag niyong isipin no, <laughs> wala yung isda, basta maiwasan niyo yung ano, yung hook. Kas ulit. Dito naman tayo sa left side nung ano spot mga master. Sakaling makadali tayo dito banda. Makadagdag pa tayo. Maliit lang tong spot na to mga master. Kaya pag natapos to at may sapat na huli na rin tayo, pwede na tayong ano, pwede na tayong sumibat. Fish on. Barakuda to. Talon siya. Nadadali yung line natin. Kita siyang umistrike mga master. Parang umistrike sa popper eh. Barakuda. Yan oh. Ganda ng laban niya. Ala. Parang maliit lang naman siya. Hindi naman sobrang kalakihan pero grabing ano niya ng laban. Grabe yung laban niya. May alon pa. Yan mga master oh. Barakuda. Ah, kaya pala tinamaan siya sa buntot. Tsaka sa yan sa katawan oh. Parang nasilo siya ng line natin. Kaya yung laban niya kanina iba. Kakaiba.
Strike. Strike na naman. Barakuda na naman to. Hindi niya nadali. Sayang. Dito lang talaga sila sa gilid, oh. Oh, strike na naman. Kung titignan niyo yung hinagisan natin mga master, sa gilid lang ng mga batuhan na ganyan, oh. Yan lang sila umi-strike. Yung barakuda dyan lang din umi-strike kanina eh. Fish on. Fish on na naman mga master. Di ba? <laughs> Dito lang tayo sa tabi-tabi maghahagis. Ano kaya to? Kanuping? Kanuping to? Oh, hindi. Talakitok mga master. Uyun, nakawala. Mukhang kawan yung mga yan dun ah. Talakitok. Good size na rin pa naman sana mga master. Goods na rin sanang pang-ulam. Wala. Fish on mga master. Ah. Fish on. Grabing katahimik tas biglang kakagat. <laughs> Kaya to. Kanuping to. Galaw pa lang niya sa ibabaw. Kanuping na maliit. Ay, snapper. <laughs> Uy, nakawala tuloy. Snapper mga master. Mukhang may pugad sila doon ah. Parang kanuping yung galaw niya sa ibabaw. Pag kanuping kasi mga master, doon pa lang sa malayo, nasa ibabaw na yan. Naglalabas yung tinik sa likod. Good size na rin pa naman sana yung snapper. Mahaba-haba na rin siya. Hindi siya masyadong malapad pero mahaba siya. Mga ganong klaseng snapper kasi mga master, yung mga malalaking mata. So, update po sa fishing natin mga master. Isang battery pa lang inuubos natin, no? Ano pa lang tayo? Isa't kalahating oras pa lang tayo nag fishing mga master. Ang oras natin ngayon ay, tingnan natin, 7:40. Yan. 7:43. Yan, oh. Hindi makita. Yan. 7:43. Yan po. Sobrang aga pa mga master. Ito yung nadali natin, oh. Tatlo. Yan.
Yan. Maganda ang size nila mga master. Pero hindi na rin naman masama yung huli natin mga master kasi saglit pa lang tayo naghahagis. Isang oras pa lang tayo mahigit naghahagis. Medyo malalim na kasi, medyo high tide na. Tapos naabot na rin natin yun, natapos na rin natin yung isang spot na to. Maliit lang kasi itong spot na to mga master eh. Tapos rin natin yung isang spot kaya wala na rin tayong mahagisan dyan banda. Ayun, buhay pa mga master oh. Yan oh, gumagalaw po. Mga good size na rin sila. Yan. Dalawang kanuping. Yan, goods na yan. Tsaka isang barakuda. So ayun mga master, maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video kahit maikli lang. May mga na-release din naman tayong mga maliliit. So ayun mga master, maraming salamat po.